Kung First Lady ka pala, ang mga tao bago pumunta sa presidente, pumupunta sa akin kung meron silang problema. Mas akala nila mas madaling kausapin ako, which was correct. Kasi tumatalab kaagad ang puso ko sa puso ko kasi ulila ako, eh, I was only seven years old. Kaya I know what it is to be deprived. Pagka pala mawalaan ka ng nanay, miski may pera kayo, nawawalan ka ng lahat. High school ako, hindi ako nagpapamatrikula sa tatay ko, ako na. Natuto na ako mag-self-reliant. Kaya inisip ko at ginamit ko hindi lang ang aking pag-iisip, kung hindi ang aking puso, paano uh, tulungan itong nahihirapan sa Pilipinas.
Ako, Ferdinand E. Marcos ng Batac, lalawigan ng Ilocos Norte, ay inihalal at itinanghal na Pangulo ng Pilipinas.
Naging presidente si Marcos, sabi ko, "Ferdinand, now that you're president, what's my role? Now that I'm president," sabi niya, "I'll build a strong house for the Filipino people. You make it a home." Then I reflected, what makes a home? Love. What is love made real? The good, true, and beautiful. What's the good, true, and beautiful? Culture. Kaya ang first project ko, the Cultural Center. First year or second year pa lang ako First Lady, dumating si Rockefeller, taga New York. Siya ang kasama nagtayo ng kanilang Metropolitan Opera House. Yung pagpunta niya dito, gusto niya i-tour siya dito, tingnan ng Pilipinas. Lumibot ako ng lubos, wala tayong hospital, wala tayong hotel, walang magandang makita ko. Nung nandoon ako sa harap ng Cultural Center ngayon, sabi ko sa kanya, "You know, Mister Rockefeller, there will rise the Cultural Center of the Philippines." Sabi niya, "Saan?" "Diyan." "But that is water." "Oh, Mister Rockefeller, the first year are covered that with soil. The second year are dried the piles. The third year the building will rise. The fourth year the curtain will rise." Sabi niya, "Madam Marcos, it took the Rockefellers at least ten years to build the Lincoln Center. If you can only build that in the next four years that your husband is president, I'll take off my hat to you." So, ang ginawa ko, naghanap ako na sino makaka-reclaim. Tubig yan nung araw. At tayo ang nag-umpisa niyang reclamation, yung bagong syudad yan. Nag-reclaim ako para sa Folk Art Center, para sa Miss Universe. Nag-proclaim ako ng twenty hectares para sa Convention Center, sa Coconut Palace. Lahat yan. Tayo nag-umpisa niyang New City na yan. Pwede palang gawing lupa yung tubig. Pagtayo ng Cultural Center, hindi pa tapos ang first term ni Marcos, ini-invite ko na si President Reagan to inaugurate the Cultural Center. In, iniimbita ko si Rockefeller. Sabi niya, masyado akong impressed. Sabi niya, I'm speechless. Mahihiya akong pumunta doon na tinanong ko pa ikaw at hindi ako maniwala na magagawa mo ito. Nagawa ko na within the four years that Marcos was president. Nung pumunta ako for the first time sa China, at si Chairman Mao, hindi lamang kumamay sa akin, hinalikan pa ang kamay ko. Nagulat ako. Sabi ko, why did you do that, Chairman? Sabi niya, because I admired you for so long. Because when you became First Lady, the first project you had was culture. You were attacked and you were subjected to many negative things. But you continued to finish the cultural center. You know, Missus Marcos, China, sabi niya ganyan, was united not by the gun. Doon kami nagkaisa sa Cultural Revolution. Kaya tama yung iyong layunin para sa bayan. Kaya tuwan-tuwa nga ako. Mula noon, lalo naman lumakas ang loob ko. Nung ako inuutusan ni Sir at Pangulo na pumunta ako sa iba't ibang bayan, ang ginamit ko talaga culture. Kaya ang mga dala ko, mga sumasayaw, kumakanta, yung mga magagandang mga suot, lahat. Sa dami-dami kong pinuntahan sa buong mundo, at the height of the Cold War, lahat successful. Bakit? Ang aking dala, yung magandang kultura natin at kinatutuwaan ng lahat. Kaya, miski malamig, nanlalamig na ako. Nakaterno pa ako. Pinakikita ko kung gaano kaganda ang terno. Yung reyna ng Austria, natuwan-tuwa sa akin sapagkat ang aking inuna e culture. Eh siya, head siya ng pinaka-prestigious na cultural event sa Russia. Sinasabi niya, kung meron kayong kailangan, magkaroon ng tren, magkaroon nito, nito, kung ano-ano, advance yung country nila, sabihin mo lang sa akin. So, naisip ko tren.
I'd like to congratulate Light Rail Transit, particularly the engineers and workmen. Let's clap for all of these workmen.
I suppose when we speak of workmen, that includes the best kapatas of them all, uh, the First Lady.
Nabayaran naman natin na mabilis kasi lahat na gusto sumakay ng tren. Unang first train yun. Tapos, later on, ginamit ko pa yung ilalim para itayo ang P G H. Nung naging First Lady ako, mga twenty years pa lang since World War Two at talagang sinira ang ating bansa at ating syudad. Halos walang mga hospital, ganito. Meron mang hospital, yung P G H nung araw, ang mga tao nahihiga sa hagdan. Paano naman yun nung gagaling? Merong mga tao na kailangan ng transplant. Hindi, eh, sabi ko, magagaling naman yung ating mga doktor dito. Bakit hindi tayo magtayo ng mga hospital? Heart Center, Lung Center, Kidney Center, Children's Hospital, tsaka P G H, lahat yan.
Ako'y nagitla, nabibigla, tuwing gumalaw ang unang ginang. Sapagkat nung kami nagkaisang dibdib, ang kabilin-bilinan ko lang sa kanya, alagaan mo ang aking puso. At ngayon, tignan mo ang ginawa, napakalaking pag-aalaga. Ngunit, ang paliwanag naman niya sa akin ay yan daw ay pag-aalaga ng lahat ng puso ng lahat ng mamamayang Pilipino.
Kompleto yun nung araw, nung tiempo ni Marcos, ang aming programa talaga, Womb to Tomb. Kung humihingi ng bahay, ang hinihingi noon, hindi lang bahay eh. May bahay ka, itayo mo ang bahay, nakatira sila sa, sa bukid. Paano sila mabubuhay doon miski may bahay sila? Ang palengke nasa baba, nasa iba-ibang lugar. Kaya naisip ko, pagka meron akong Bliss Project, ng housing project, hindi lang housing, kung hindi lahat, kompleto. Meron doon palengke, simbahan, meron doon eskwela, meron doon factory, may pagkikitaan. Lahat ng pangangailangan nandiyan dyan na huwag nang pupuntahin kung saan-saan. Si Presidente nga eh, hindi lang ginawa ang human settlement na isang bureau, ginawa niya isang department. Hindi na kami gumagawa ng bahay lamang, kailangan human settlement. Pang-tao talaga.
Among all the problems that confront us, none is more total and therefore more urgent than the problem of human settlements.
Ang gobyerno, hindi lang tuwid utak, kailangan buo. Nung nawala ang nanay ko and I had to fend for myself, doon ko nakita mas malawak ang langit kaysa sa lupa. Kaya mas maraming solusyon kaysa sa problema. Kaya huwag kayong matakot dito sa mundo. May langit.